Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, may uling po kaming i-deliver ngayon, nakabalot na. Ayan, lakas po ng hangin dito sa labas. Ayan, kumakaway ang mga dahon ng mangga. Ayan, lakas ng hangin. At tumitilaok ang manok. Ayun. Mga alaga ng aking asawang manok. Ayan, mga manok. Ah, ayan po, i-deliver na po yan. Tuloy ang buhay, tiyaga lang at sipag. Kailangan po araw-araw ng panggastos, pambili ng bigas, baon ng mga bata. Ayan, tuloy-tuloy lang po ang ano, tuloy ang buhay. Ayan. Hangin po, malakas ang hangin dito sa labas. Ayan. Pahinga muna si Amiga, relax, relax muna at uh, magdi-deliver po yung aking asawa ng uling. Ayan. Sipag at tiyaga lang ang kailangan natin sa hanap buhay. Tuloy-tuloy po ang buhay natin. Ayan. Tuloy-tuloy lang ang ating ano, hanap buhay. Ayan. Katulad ko, tuloy-tuloy lang din ang aking paghanap buhay. Araw-araw umaalis. Ayan, sipag at tiyaga lang. Kailangan po natin yan. Ayan. Kailangan po natin ng magsipag. Ayan. Kailangan din natin ng sipag dito sa ating pag-upload. Ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat, mga amiga. Ayan. Ayan, tumigil na yung hangin. Hmm. Ayan. Uh, pagdating ko galing sa trabaho, ayan, dito muna ako nag, ano, nakaupo at mm, tinitingnan ko yung mga mangga. Ayan, wala na pong bunga, kundi last. <laughs> Ayan, bunga, tatlong peraso. <laughs> I love you all, mga followers, mga viewers. Ayan, salamat po sa panonood ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, sa pagsubaybay ng uh, mga video ni Amiga. Ayan. Ayan. Mm. Masarap ng hangin dito. Mm, tuloy lang, tuloy ang ating hanap buhay. Tuloy-tuloy lang ang buhay natin. Kailangan lang natin magsipag. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless.